Magandang araw po, ako po si R P, the Gym Depot. So, meron na po tayo another proof of completion. So, uh, uh, bago natin isa-isahin yung proof of completion natin, ikwento muna natin yung ano, yung topic natin for today. Actually, itong proof of completion natin is para kay Sir Robert at saka Ma'am Jessica ng Bench Fitness Gym sa Purok Champaca, Cabanatuan. Actually, si, si Sir Robert, may gusto siya i-topic sana. Ah, ano yung pwedeng gawin dun sa ano, dun sa mga players o kliyente na hindi nagsosole ng ano, ng mga plates, bars, dumbbells, po paano siya ma-i-correct ng tama? Kasi actually, isa sa pinakamalaking, isa sa usual na problema yan sa, sa regular na gym. Pero aside from that, uh, dagdagan natin ng kon- konting kwento yung content natin for today. Uh, yung content natin kasi, isa sa content natin ngayon is yung kahalagahan ng ano, ng uh, nagtutulungan yung magpartner, mag-asawa sa sa gym business. So, unahin na muna natin yung concern ni Sir Robert or Sir Bench. Uh, ano yung pwedeng gawin pagka yung mga players mo is uh, hindi marunong mag, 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 magligpit? Okay, so talaga napakalaking problema yan. Pero sa totoo lang, may iba-ibang approach para gawin yan. Uh, kwento ko muna yung old school na approach. <laughs> Yung old school na approach is yung kagaya ng mga mga sinaunang gym, yung mga uh, mga may-ari medyo matatanda na, tapos wala pang ano, wala pang mga uh, gym sa mga katabi. Ang ginagawa talaga nila, sinasabihan talaga nila ng ano, ng matigas yung uh, uh, mga players nila na hindi nagsusoli. What I mean is, kunyari, may gumamit ng bench press. Tapos, nandun yung barbell, nandun yung plato. Hindi na niligpit, lumipat na ng panibago. So, yun dito sa amin dati, naranasan ko yun. So, nung wala pa ako sariling gym, nakikigym ako, doon sa gym na sinasabi ko, pag hindi ka talaga nagligpit, isinusoli talaga yung pera. Soli yung pera, huwag ka nang bumalik. So, ganun katikas yung uh, may-ari nung, nung gym na yon. So, hindi ko siya masisi. Sa totoo lang, uh, pag ikaw yung may-ari ng gym kasi, maaaring iba't ibang tao yung hindi nagliligpit, pero kahit magtino na yung isa, meron na namang isa na hindi gagawa. Kaya kung ikaw yung may-ari, ikaw lagi yung ano, yung nakaka-encounter nito. So, nakakakulit na talaga pagka ganoon. So, hindi mo masisi yung owner kung magsususungit pagka ganoon. Sa totoo lang kasi, Ah, wala naman talagang ano, nasusulat na rules na nagsasabi na pag gumamit ka ng gym equipment, isoli mo. Pero hindi naman porket walang nakasulat na ganun, eh hindi mo na gagawin, di ba? Kagaya ng pagpasok mo, kunyari isa, sa isang bahay, di ba? Siyempre, pag pumasok ka doon at hindi mo bahay yon, may, may kasamang paggalang, may kasamang pagrespeto. So kung may ginalaw ka doon sa bahay na yon, isoli mo din kung paano mo kinuha. So hindi hindi tamang dahilan, which ito yung ano common na na dinadahilan ng kliyente na eh nagbayad ako. Eh dapat kayo na yung nagsusoli nun. Hindi totoo yun. So hindi po kasama sa totoo lang yung pagliligpit doon sa ibinayad nyo. As a matter of fact, kaya kayo pumunta sa gym para mag-exercise. So kasama yung exercise na yon, yung pagdampot ng, ng plato na yon, pagkabit ng plato yun na yon, paggamit ng plato na yon, at pagsoli ng plato na yon. So yun yung isang ano, isang uh, way, talagang hardcore. Sabihan mo talaga, pwede mong, oh, ito, soli mo na. Actually, uh, ang ang consequence nun, baka hindi na bumalik yung kliyente mo na yun. Pero, ang, ang pwede maging advantage nito, una, madadala yung mga tao na nag-gym sa'yo. So, mapipilitan sila. Parang ano, yun din sinasabi ko, bakit ba ang mga Filipino, pag nasa Metro Manila, ah, hindi gaano sumusunod sa traffic rules? Laging may dahilan. Pero papuntahin mo na Subic yan sila, sa loob ng Subic Base, kung saan yung mga traffic enforcer mahigpit doon sa first come, first to go, hinuhuli yun. Bakit ang mga Filipino pagdating doon sumusunod? So, kasi mahigpit sila. So, pwedeng ganun eh, higpitan natin. Ngayon, ang matutuwa kasi nito, okay, granting, may isang tao na, na nasaktan na hindi na babalik. Pero sa totoo lang, yung ibang tao doon matutuwa kasi hindi lang yung ano, hindi lang yung uh, may-ari ang ma- naiinis doon. Actually, ang maiinis din doon yung mga gumagamit ng gym. Okay, bigyan ko kayo ng halimbawa. Kunyari, dito sa sa Super Rack, merong nag-i-squat. Di ba? Nandiyan yung plato, ang laki. Kunyari, two hundred pounds yung squat. Tapos hindi na niligpit. Una, yung plato, maaring sakto lang doon sa mga gumagamit ng gym. So, kung meron yung two hundred pounds is nakalagay dito, nabawasan na ng two hundred pounds yung naandun sa pagpipilian sa, sa plate rack. So, mangyayari doon, kulang-kulang ngayon yung plato. Pangalawa, may gustong gumamit ng squat rack, hindi makagamit ngayon kasi akala nila may gumagamit pa kasi may plato pa. So, Yun yung nakakainis dun sa ano, sa, sa mga pag hindi pagligpit. Ang may, hindi lang yung may-ari ang mainis, kundi yung ano, yung gagamit din. Kasi maaring naubusan ng plato or maaring may gustong gumamit, hindi makagamit ngayon kasi ginagamit yung plato, ginagamit yung equipment. So, sa tingin ko, kung gagawin mo yon, okay lang din, may mga tao rin mat- matutuwa doon. Okay, yung pangalawang approach na sinasabi ko, kagaya sa, sa Gym Republic, sa gym ko, ah, hindi rin talaga maiwasan na ano na mangyari yan, na hindi nagliligpit. As a matter of fact, nagkalat yung ano, yung uh, tarpaulin namin na pakisole. So at itong isang pagkakataon na to, meron hindi nagsole sa leg press, parang eight hundred pounds yung ikinarga. Buong magdamag yun na naandoon talaga. Kitang-kita namin sa ano, kitang-kita namin sa sa C C T V. Okay, so may C C T V kami. So kinausap namin yung ano, yung tao ng maayos. Sabi namin na strictly enforced yung ano, yung rules and regulation natin na isosole. Ngayon, sabi, in, in, in addition to that, nag-post na rin kami sa, sa, sa page namin na huwag magagalit. Kung hindi kayo magliligpit, ipopost namin kayo sa ano, doon sa, sa, sa page namin para wag tularan. So parang may halong mananakot din kagaya nung una. Actually, yung una na sitwasyon, talagang wala nang warning. Binigay yung pera, uwi ka na. Yung ito ngayon sinasabi sa inyo, pwedeng warningan nyo yung tao. Pwede nyo yung warningan nyo na kung pwede, ugaliin magsole ng mga plates, bars, at dumbbells. At saka yung ano, yung paghuhulog ng mga dumbbells. Actually, pag naandun ako sa Gym Republic, nasasaktan ako, hindi ko man makita. Nasasaktan ako every time na naririnig ko yung dumbbells lumalagabog. Kasi, una-una, parang lumagabog ng ganun kal- kalakas yung dumbbells, mabigat yun na ibinaksak. At kung mabigat yun, pwedeng masira yung dumbbells. Eh, puhunan ko yun eh. Kumbaga, pag ikaw ba nasa, nasa ibang bahay, di ba? Or kahit sabihin mo sa restaurant na, di ba? Nagbayad naman ako, pumasok ako sa restaurant. Pero pwede ba pagka kumain ka, yung kutsara mo, isalampak mo na isalampak ng ganon? Di ba hindi? Kailangan may courtesy ka sa ano, sa ibang tao. Hindi lang doon sa may-ari. Doon sa ibang tao na naandoon sa restaurant or doon sa gym na binabaksakan ng dumbbell. So, respeto lang yon. So, yan yung isa sa usual na ano eh, na problema. Pero kung ako, ang tatanungin, doon sa old school, tsaka yung sinabi kong pangalawang reason, doon ako sa pangalawang paraan. Gusto ko pa rin kausapin ng maayos. Actually, yung kinausap namin na yun, hanggang ngayon buwabalik pa siya. At sa tingin ko, natuto na siya ng leksyon niya. Although, may mga pagkakataon, may mga bagong ano, may mga bagong nag-gym, na kailangan mo pa rin pagsabihan from time to time. So, kung nanonood ka sa video ko, uh, nakaugalian mong hindi magsoli, baka it's about time na matuto tayo na magsoli. Wag maling-maling rason po na sasabihin natin na ano, na Nagbayad naman ako. So, hindi po kasama talaga yon. Uh, I hope, uh, Sir Robert, na nakatulong yung ano ko na yon. So, yung for the second topic na, na gagawin natin ngayon is yung kahalagahan nung magandang tag team nung mag-asawa o magpartner sa negosyo. Okay, i- ihahalimbawa ko sa inyo yung isang kliyente natin. So, yung dating kliyente natin, mga two months, three months ago, nag-deliver tayo sa uh, Habay Bacoor, kila Sir Richard at saka kay Ma'am Arlene. Kung di ako nagkakamali, si Sir Richard is nagbabarko. O granting na mali ako, pero sigurado ako si Sir, si Sir Richard is nasa ibang bansa nagtatrabaho. Ang story nila kasi, si, si Ma'am Arlene, siya yung nandito sa Pilipinas. So nagsimula sila ng gym business nila. Pero yung, yung, yung pagsisimula nila, ano lang yun, um, naupa lang sila. Naupa sila ng ano ng ng gym, ng ng pwesto. Pangalawa, uh, maliit lang yung pwesto nila na inuupahan. Pero dahil masinop si Ma'am Arlene at masinop din si Sir Richard, nakapag-ipon sila. So, si Sir Richard, lagi naman nagpapadala ng ano niyan, ng uh, sa, yung para sa pamilya niya. Pero dahil si Ma'am Arlene maingat sa pera, yung kinikita ng gym na itatabi niya, na pagsisinop niya. Kumbaga, yung lifestyle nila before nagkaroon sila ng gym business is still the same lifestyle nung magkaroon na sila ng gym business. Kahit na lumaki na yung kita nila, hindi nagbago yung lifestyle nila. So, ang kagandahan nito, naipon nila yung ano, yung kinikita ng gym. And would you believe na yung inuupahan nila ang ano, na, na pwesto is nabili na nila sa Habay Bacoor to, ah. Just imagine, highway yun, main road yun, tabi ng uh, S M Bacoor. Siguro mga walang isang kilometro doon sa kalsada ng S M Bacoor na andun yun. So imagine nyo na nangungupahan lang sila doon, pero ngayon, nabili na nila. So importante rin na kung O F W ka, hindi lang importante na magsinop ka, magtrabaho ka maigi sa abroad, kasi ang importante rin yung, yung pamilya mo na nandito sa Pilipinas na kayang uh, pagsinupin, i-develop kung ano yung pwede mong ibigay na, na, na business, kagaya ng gym business. Kasi kagaya na sabi ko, pag O F W ka, lagi ka nagpapadala sa Pilipinas, matik yan. Papadala ka sa Pilipinas para sa sustento sa pamilya mo. Pero what if, kung bigyan mo sila ng negosyo, kagaya ng gym business, tapos, Sila na yung kikita para sa sarili nila. Yung pangangailangan nila sa araw-araw, hindi na sa sariling bulsa mo manggagaling. Hindi ka na kailangan magpadala. So it's either yung gym business, ipunin mo yung kita, or ang ipunin mo, hindi ka na magpapadala ngayon, naiipon mo na yung pera kasi kumikita na to eh. Enough to, kung, kung enough to para i-provide yung mga pangangailangan ng mga mahal mo sa buhay sa Pilipinas. So yun yung kagandahan. Papasok ulit doon yung multiple sources of income na sinasabi ko. So malaki ang kita ng isang O F W. Pero hindi nasusukat doon sa laki ng kita yung ikayayaman nila. Una, kaila, gaano kalaki yung naiipon nila? Pangalawa, meron ba silang ibang sources of income? Dahil kung meron ka ibang sources of income, mas malaki yung posibilidad mo na mas kumita ng malaki at mas madali mong ma-achieve yung financial freedom na gusto mo. So bago ko ituloy yung, yung, yung kwento ko na yon, i-proof of completion muna natin. Kasi sundan nyo to, tapusin nyo yung video kasi magaganda yung mga equipment na ginawa natin para kay Sir uh, Robert. So ito, yung standard na uh, super rack saka R P Smith machine natin. So may lat pull down sa kanan, ang super rack, may, cross, uh, may squat rack sa, sa unahan, may kalahati na crossover sa kaliwa. At yung sa R P Smith machine naman, ganun din. Sa kanan, merong crossover, sa, sa unahan, may Smith machine, at sa kaliwa, may rowing machine. Pero ito, iniba natin to. So, dito muna tayo sa ano? Dito muna tayo sa super rack. So, sa super rack, dati, lat pull down lang to. So, dahil napanood ni Sir Robert, Sir Bench, yung, yung video natin, so nakagawa tayo nung ano, instead of lat pull down lang, lat pull down with rowing. So, pwede ka mag lat pull down dito, at at the same time, pwede ka rin mag-row. So, another innovative na customization yung ginawa natin dito. So, malaking bagay yan. So, sa harapan, squat rack, walang problema, standard. Pero dito sa kaliwa, ang ginawa natin, nakita uli ni Sir Robert yung mga gawa natin. So, ito, ginawang adjustable pulley naman to. So, yung adjustable pulley, pwedeng i-adjust yung posisyon ng pulley sa taas, sa baba, sa gitna. So, malaking bagay yan. So, isa to sa mga kinostomize natin. Then, dito sa R P uh, Smith machine, kinostomize din natin yung right side, ginawa rin natin adjustable na pulley, yung kalahati ng crossover. So, doon sa mga naka, ngayon pa lang man, manonood ng video natin, ito, ihiwalay lang natin na medyo magkalayo. Pag pinagdikit kasi natin itong dalawang machine na to, nagpo-form siya ng isang crossover. So, kailangan lang natin ilayo. Ang maganda din dito, dahil wala tayong brace sa taas, makokontrol mo kung gaano kalayo yung gusto mo na ano, na distansya. Okay? So, standard na Smith machine din to. So, walang problema. Smith machine. Sa unahan, dito sa kaliwa, dati, ano to? Ah, uh, Rowing machine po itong kaliwa. Pero ngayon, ginawa ng preacher curl, uh, selectorized preacher curl. So ikakabit lang natin tong ano tong freebie na to, tong easy cable easy curl do sa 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 cable na to. Maganda na ito, testing na natin. Ang maganda kasi nito, pagka pagka cable ang selectorized ang preacher curl mo, sasabi ko una, na feature na natin to. Yung range of motion ng gumagamit, ang nasusunod is yung gumagamit. Pag machine kasi, pag minsan, pag hindi tama ang pagkakagawa ng machine, ikaw yung mag-a-adapt dun sa machine. So kung maikli ang kamay mo at yung, pang, yung machine is pang mahabang kamay, baka pwede maka-apekto dun sa range of motion mo at baka cause ng injury. Ito hindi. Okay. So yun ang maganda dito. Yung machine, kita mo, para ka nag-ano rito, para kang free weights din. Actually, pwede ka rin mag-free weights dito. So aside from that, para kang free weights din dito. Pero best thing nito is, ito yung sasabi ko. Sa, sa free weights na preacher curl, mabigat dito yan sa starting position. Tapos, pagdating mo dito sa gitna, mabigat, mabigat. Pero yung last half, magaang na yan kasi wala nang tama yung, yung sa bicep mo kasi nandito na sa taas, nasa resting position ng bicep mo, pababa ng gravity. So, hindi ka na hinihila. Pero itong cable, kita mo mula dito sa baba hanggang sa taas, hinihila ka palayo. So, mas effective po ito. Mas effective po ito. So, aside from that, pwede ka rin mag-tricep dito. So, maglagay ka ng tricep cable bar or tricep rope, proper din. Walang momentum. Kasi, yung iba, pag nagta-tricep, kasama katawan. So, hindi po tama yon. So, yun yung isa sa mga ginawa nating upgrades dito. Then, balik tayo sa likod. Ito, belated na lang na, ano to, na, na, na realize ni Sir Robert. Ito, napanood din niya sa isang video natin. So, naglagay na siya ng squat rack din sa likod. So, maganda rito kasi, kung may squat rack ka na doon sa super rack at meron ka pa rin dito sa R P Smith, hindi rin napila yung mga tao. So, pwede ka mag-squat, pwede ka mag-bench press dito gamit yung adjustable utility bench. Tapos, naglagay din siya ng, ano, ng safety catch. Although Dragon Bone yung gamit niya kasi mas preferred niya yung Dragon Bone, nagawa natin na paraan magka-, magkaroon ng safety catch. So, maganda to. So, dito, pwedeng nag-squat din, tapos nagso-shoulder press dito sa Smith machine. So, yun, para lumabas, four in one ngayon tong equipment na to.
So, dito sa, sa Gym Depot kasi, kung mapapansin nyo, karamihan sa mga equipment natin multifunctional. Mamaya ipapakita ko pa sa inyo iba. Multifunctional kasi pinapahalagahan natin sa Gym Depot yung kakulangan ng space ng karamihan sa mga ano, sa mga karamihan sa mga uh, may gym business. So, ginagawa natin multifunctional ang mga equipment nang sa ganon, mamamaximize ng tao, ng kliyente, yung space na yon. Mag-ingat sa paa. Tapos, uh, aside from that, so ito, nakita natin, multifunctional. Ito, apat na tao, sabay-sabay. So, pwedeng makagamit ito. So, itong R P Smith. Yung R P Super Rack, tatlong tao, sabay-sabay. So, just imagine, gaano kalaking space ang kinain, pero pitong tao ang makakagamit sabay-sabay, di ba? Sobrang sulit. So, ito, another multifunctional na equipment to. Ito yung tinatawag natin na multi-press machine. So, ito multi-press machine is na adjustable po yung ano nito. Okay. Yung lever nito, so sa ganyang posisyon, pwedeng nagsho-shoulder press yan. Gamit mo tong adjustable utility bench, pwede kang mag-shoulder press ng ganyan. Okay. So, kung gusto mo naman mag, mag-incline bench press, lagay mo rito, ibababa mo ng konti. Incline bench press. So, flat bench press, ganun din, ibababa mo lang to. So, ito, apat na exercise, actually lima. So, pwede kang mag-shoulder press, incline bench press, flat bench press, decline bench press, apat na yon. Pero, yung panglima na exercise na sinasabi ko is, pwede ka rito mag rowing machine. Yung parang barbell row. Actually, yung, yung, yung machine namin sa, sa Gym Republic, ito yung ginagamit ko, tsaka yung assisted squat. Kasi, pag dito ako nagro-row, na-assist yung rowing ko, pero parang free weights din yung buhat ko. Plus, yung wrist movement ko, diretso. Hindi siya bumabaluktot. Kasi, itry nyo i-barbell row, yung barbell na mabigat, bumabaluktot yung wrist nyo. Ito hindi. So, sa pull na sa pull, yung lats mo rito plus yung inner back mo. Panalong panalo. So, kita mo, limang exercise yung magagawa mo rito. So, yun yung trademark ni Gym Depot. So, another multifunctional na gym equipment is yung heavy duty hack squat with leg press. So, sa current position, nakapang ano siya, hack squat. So, itutupi lang natin to, pwede na siyang mag-leg press. So, two in one to. So, ito, pwedeng pang uh, hamstring at saka quads. So, harap na muscle at likurang muscle ng legs, ito naman yung tatamaan nito. So, panalo to.
So may abdominal bench siya, adjustable utility bench, reverse flies with pec deck, which is another uh, multifunctional na equipment. So sa ganitong posisyon, pang back siya, pang, pang rear delts. Sa ganitong posisyon. At lilipat lang natin ng adjustment. So pang chest naman to. So another combo machine by Gym Depot. So may makikita kang mga equipment dyan, mamahalin, pero usually ano, uh, isang exercise lang magagawa at one particular time. So again, another combo machine, leg curl with leg extension. Selectorized naman to. So dito sa position na to, pwede kang nakaupo for leg extension. So leg extension. Kung dadapa ka naman, yung leg extension is para sa quads. At pag nakadapa ka naman dito, nagle-leg curl ka para naman sa hamstring. So sa likod ng muscle. So meron tayong ano, uh, utility stool para sa mga dumbbell exercises. At again, ito yung sinasabi ko, yung assisted squat, isa sa pinakapaborito ko to na equipment at isa rin to sa mga ginagawa ko na, na machine para sa rowing ko. So ito na imuestra ko na. So dito, pwede kang mag uh, assisted squat. So iniba na natin yung lever natin ngayon dito, mas, mas convenient na siya. So aside from as, uh, assisted squat, pwede ka rin mag standing calves. So dalawa na yon. So pwede pa doon, ito yung sabi ko na rowing. Yung rowing, nagro-row din ako dito. Kita mo yung wrist, hindi siya bumabaluktot. So ito yung mga paborito ko mga pang-back exercise. Yung dating pang-leg, pang-leg uh, exercise lang, kagaya nung sa assisted squat, pang legs, tapos yung standing calves, pang calves, ito, pwede na rin siya na pang back at pwede na rin pang shoulder. So, kung mapapansin nyo, halos lahat talaga ng equipment natin, kung kaya natin gawing multifunctional, gagawin natin multifunctional. Then again, another multifunctional machine is yung uh, flat decline bench press natin. So sa ngayon, decline bench press yung ano, yung position niya. Pero ito, meron lang tayong lever dito, papapin. Wala, naka-flat bench press ka na. So two in one na naman to, upper and lower chest part. Lateral bench press, multiple uh, exercises na magagawa mo dyan using dumbbells. Then incline bench press. So may incline bench press din tayo for uh, upper chest. Then again, meron ding dumbbell, ah, barbell rack. So yung barbell rack natin, marami kasing barbell rack yung ano eh, parang pyramid o triangle ang posisyon. Sa atin, wala pang one square meter, kayang maglagay ng walo. Na, kaya tipid na tipid to, to sa space. So basically, ay, ayun pa pala yung isa na, na naiwan. So may dips din with leg raise. So makikita mo yung contour ng dips with leg raise natin. Ito, pang, pang, pang imported na talaga yung design nito. So kita nyo, nag-a-adjust tayo sa mga designs natin to be competitive para sa mga uh, kakumpetensya natin. Regardless yan, kay imported or local, nagiging competitive na tayo sa, sa industry natin. So anyway, mabalik tayo doon sa, sa ano, to recap, yung, yung, yung topic natin. Talaga napaka-importante na nagtutulungan yung mag-asawa, mag-partner para sa kahit anong negosyo. Regardless yan, kaya nasa abroad ka o nasa Pilipinas, importante talaga na nagtutulungan kayo. Kasi kung yung isa is nagpapaangat at yung isa ay nagpapababa sa'yo, mahirapan kayong mag-grow. Mas mahirap tumaas. Mas mabuti na nagtutulungan kayo umangat. At para doon naman sa mga gym owners na namumroblema, paanong gagawin sa mga sa mga pasaway na kliyente nila, I suggest talaga na tindigan mo na ngayon kasi pag hindi mo sila pinagsabihan ngayon, parang ano yan eh, parang virus yan, dadami yan. Kasi gagayahin din ng iba kasi isipin ng iba na, ay, hindi naman ako pinansin ng may-ari, baka pwede nga. Di ba? Lalo to kay Sir Richard, ha, kay, kay Sir Robert. Sir Robert, eto, dahil bago kayong gym, napaka-importante na sa umpisa pa lang ng, ng, op, ng, ng business nyo, maging mahigpit na kayo. Kasi mas, mas mahirap kasi na maghigpit tayo kung kailan matagal na tayo sa negosyo kasi may mga suki na tayo eh. Pero kung umpisa pa lang, alam na nila na mahigpit ka, lahat yan, hawa-hawa yan, lahat yan magiging ma- masipag na rin magligpit. And I hope nagustuhan nyo yung panibagong content natin. Tapos, nalimutan ko lang i-shout out, pero sa next topic natin is yung ano, maganda abangan nyo. Next topic natin is, uh, may nag-comment sa atin na marami raw nagsasarang gym business. Tapos, uh, nalulugi daw sa upa. So magandang topic yan. Abangan nyo next time. Yung, yung next video ko is about doon sa particular topic na yun. Police R P ng Gym Depot. Maraming salamat po.